Tawagin natin, no? Sabi mo sa no?
Pa? Hi guys! Ayan, naglaboy-laboy na naman kami ngayon. Dito kami ngayon sa Khorfakkan, sa Madeline. Bumisita kami doon sa trabaho ng aking apo. Oh, ang ganda ng mga halaman nila dito. Oh. Ay, nakatimlintik ako guys. Ah, so ayan yung mga kasama ko. Mag-ano muna kami. Ang ganda. Puno ng ilaw. Dates yan. Puno ng dates. So, ayan. Shout out, shout out. Ayan. Shout out sa inyong lahat. So, doon mayroon din doon ano, wow, kapihan din doon sa tawid. So, pero malamig talaga guys. Di pa naman ako naka-jacket. Kalachuchi. Ah, uh, nagsishaking yung labi ko. Ang ginaw. Dito kami sa seaside. Pero dito sa Khorfakkan. So, ayan siya guys. Dan, dagat yan dyan siya. Kita nyo? Lamig. Yung laboy na saglit lang kami kasi dapat isang oras lang, laboy lang. Pero uh, tomorrow, dito kami matutulog. Ayan. Umbrella. Pero umbrella dito sa Khorfakkan. Ah.
Sinasampa na yung paa sa gitna.
Oh.
Ano, tinan mo pa.
Bakit? Sasakay na siya?
Tinan mo pa, tinan mo pa.
Ah.
Oo. Videoan mo ma yung paa. Tignan mo pa.
Wait.
Oh.
Bibe. Bibe, trespassing.
Nagwawala, sabi mo. Oo.
J D O, ay, alay, sasakay kayo. Mag,
Hmm.
Jedi nga eh.
Kami ni Bebe.
magkano ba yan?
Ayun oh.
Brother!
Brother, halika dito.
Brother!
Ne, sa Wonderam Wonderam, masaya na to eh.
Kaya nga.
Eh, sa One Dirham na may...
Unlimited pa, ano? Yung forty
Oo.
One Dirham na may...
dirham, ilang minuto na yun, man.
Sa One Dirham na may french fries.
Oo.
Oo, tara, let's go. Where is it?
Oo. Hindi yun maganda, Siren. Pangit pala yun.
Pangit yun, anak.
Pangit.
Pangit.
May tumae dun.
<laughs> Baho dun.
Sabi mo, yak, may mga laway pala yung cars niya.
<laughs> So, nguso naman.
Pangit.
Nguso naman, grabe oh.
Pangit doon, bebe.
Sabi ko, dinala natin yung car mo
Hmm.
Kaya,
dun eh.
Sabi mo, maganda pa yung cars mo doon. Ang habol niya talaga. Pangit, bebe, may mga laway.
Oo.
mamaya doon na lang tayo magka-car sa ano.
Oo. Tapos amoy utot.
Magkakarak.
Oh, di ba yung ano, pinicturan mo?
Dito pala banda yun, oh. Ayun doon.
Di ba pinicturan mo?
Hmm.
Patago.
Patago. Nagalit kasi siya pag nalaman niya.
Oo.
Andyan kami, oh. Ano ginagawa mo?
Ano ba yun?
Ha?
Ayan, tubig na yan dyan.
Hmm. Maganda dito mabukas, maraming tao. Lalo ganitong oras, wala na masyado.
Gara.
Ayun yung eighty.
Di ba man, layo namin.
A T V car.
Sarado yung buong Medellin, eh, oh.
Ay, hindi. A T V quad.
May ano, renovation.
Pagkapangin mo na dyan si, si ano, si Cyrus.
May bayad.
Doon kami nagtambay no, no?
Patago niyong kinuhaan eh. Nagulat siya.
Pagod.
High tide.
Oo. Ito?
Sarap lang mamasyal kasi malamig.
Oh, kitang kita yung falls, oh.
Opo. Nako, pag summer na, hindi na ito magagawa.
Ma, alam niyo yung ginagawa din sa mga
Mm-mm.
Hmm.
Oo nga, kita-kita yung
Hmm.
Ang laki.
phone.
Dark.
Hmm. Ang law, ang haba ng corniche na. Pero kapag ka yung bisitahin talaga, ang liwanag dito.
But,
Hmm.
ang liwanag ng ano nak. Ang liwanag ng kamera.
Opo.
Ah, kahit gabi.
Maganda nga camera niya.
Oo. Tapos,
Ah, oo, yan. Yung isa pa,
mm,
ah, tawag dito. Para hindi maalog, wala na, laglag na utak ko, hindi na ako nag-iisip na, wala.
ay, oo. Steady. Naka, yung, yung hindi siya magsishake.
Oh, hindi na makapag-isip ba?
Hindi ko alam kung mayroon to.
Meron yan ma, meron.
Ay, di pa nakakarating si Mama doon, no?
Saan?
Diba? Sa U F O?
Ay, hindi pa nak. Yun yung inaantay ko.
Si Mama pala. Sila pala, hindi pa nakakarating.
Mga ano na yan, mga December na.
Hindi, ma ma mainit. Dapat ngayon pala. Doon sa taas. Pwede.
<laughs> Lin, may pasok ka eh.
Eh, okay na ba yung sasakyan niyo, ma? Makukuha na bukas pag uwi mo? Uuwi ba sila sa taas? Hindi. Tayo tayo na lang umakyat doon bukas. Kaya ni Sky Bernardo. Ay, si Jan.
Saan? Hi, Idol. Pwede magpa-picture, Idol? Pwede magpa-picture?
Magpapapicture daw siya sa'yo.
Can I?
Yan, pwede naman daw mapapicture.
I, I, he's my idol. How are you today? Say hi. <laughs> Okay, joke lang. Oo, thank you. <laughs> Thank you, brother.
Thank you. Boring. Hindi na kita. Sabi niya, ay pa. Kasi ako kakagusto ko dito, may kakagusto.